Gusto na naman makipaglaro. Laro na tayo ulit, Tutun. Tutun! Malapit siya. Nakikipaglaro na siya ulit. Siguro hindi ko na i-video kasi sobrang dami ko nang na-video. Bali, babalikan ko kayo mamaya pag naglalakad na ako sa labas. Kasi maglalaro na kami. At mga isang oras kalahati siguro parating na yun sila Monsieur. Kaya tigilan ko na itong pagsiselfone, i-charge ko na rin. Tapos, kita tayo mamaya. 11 dumating sila. Sakto lang. Bonsoir. Ito ba Eiffel? Yun. Ito. Ayan, go na. DK. Pag tinuloy-tuloy mo itong baba, diretso niyan sa may bandang Notre Dame. Ayun nga, pauwi na ako. Naghihintay na ang mga kalaro ko. Si Sid, syempre, Sushi, Angge, tsaka si Melody. Oh yeah. Ito lagi ko nadadaanan to, lagi may nagsasayaw dito eh. Pero para siyang ano kasi parang tiyat, mga nagsasayaw yun. Saan lang kita sa camera? Dilim na kasi. Hindi ko lang sigurado kung tuwing gabi to. Kasi minsan pag ang out ko kay Tutun, mga alauna, alas 2. Wala na sila. Alas 12, hindi ko na rin sila nakikita. Kita niyo ba? Sasayaw sila. Parang dance class siguro to. Hindi ko alam, hindi ko sigurado. Tayo na ayos yun eh. Parang gusto ko rin yun eh. Tayo na, tanda ko na ba? Parang pangmatanda na yung mga trip ko. Ganun. Ito na yung Velib. Tada. Pwede tayo mag-electric. Bale ito kasi hanggang dalawang beses mo siyang pwedeng gamitin. Yung pangatlo, pag sumobra ka na, may bayad na siya ng dos. Ang unlimited is yung mechanical, yung green. Pag electric, binababaan ko lang kasi low rider, hindi kailangan ng pwersa. Pag mechanical ko lang yung tinataasan ng sobra para makapag-stretch yung paa ko. Hindi ka naman pala lilikod. Parang malambot yung gulong. Nagwi-wiggle-wiggle siya. Oo nga, nagwi-wiggle. Bukas, tao ng Bois de Vincennes. Kikitain ko sila Rachel, si Emily. Yung friend niya na Francais, friend ko na rin. Maglalaro kami ng badminton. Tapos, magdala daw ako ng tubig, tsaka ng extra damit, at tsaka ng baon na pagkain, snacks. Ito ang gusto kong gawin. Rollerblades. Next time, bobelo lang tayo. Gusto kong gawin yan. Naka-try na ako ng rollerblades dati. No? Ay, sakto mga nag-rollerblades. Dami. Eh, ang dami nila.
Il y a beaucoup. Tayo ng dami. Angas. Gago, ang dami talaga. Gusto ko yan. Sama ako dyan susunod. May mga nakabike din sa likod. Eh, no, tayo ng angas. Gusto ko niyan. Gusto ko yan. Gawin natin yan. Nakatry naman na ako niyan once sa Baguio. Kasama ko si Hailey. Na yung isang oras na yun, kahit pa paano natuto naman ako. Pero ramdam talaga yung wiggle ng bike ko. Sayang ang dos kapag kumuha pa ako ng isa pang bike. Yun ang kagandahan sa Velib, wala ka ng maintenance, sir. Bale yung pag naka-subscribe ka sa mechanical, si Green, €3 lang siya per month. Ang laking tipid, di ba? Kumpara mo sa Navigo. Kasi ang Navigo ngayon nasa 80 plus na, 84, 86, I'm not sure. Pero dati nung nagda-Navigo pa ako, nasa 75 lang siya. Basta ngayong taon lang ako nagsimula mag-Velib. Talaga na-enjoy ko siya. Kasi, una sa lahat, hindi mo maaamoy yung mga putok ng kilikili sa metro pag summer. Kakaiba talaga, ang lupit. Samot-saring amoy. Ito. Eh, Riders on the storm. On y va. Vas-y, madam. Sana sakto yung pag-video ko sa mukha ko. Enjoy lang mag-bike. Hindi nakakapagod lalo pag itong electric. Tsaka hindi, depende rin sa may electric na ang pangit, puta. O, di ba? Pag walang tao, hindi ako nahihiya. Pag konti lang, pero pag marami, puta, nakakahiya. Ayoko lang nung pinapansin kasi ako eh. Tangina, kuhang-kuha talaga ako ng bunso ko rin pagdating sa ganun, mga hiya-hiya. Kasi yun yung nakikita nila sa akin dati, hindi ko rin masisisi. Pero ito, kaya nga binabago ko na eh. Kasi gusto ko lumakas din yung loob nila, di ba? Wala namang ibang magtitiwala sa'yo o susuporta sa'yo kundi sarili mo lang. Kaya tangina, tuloy mo na yan, GJ. Isip lang tayo ng kung anong pwedeng gawin. Siguro sama ko rin yung pagluluto kasi yun naman yung skill ko talaga eh. Para ma-enhance ko rin. Para pag nag-apply ako ng restaurant sa susunod, sabihin nila, anong ginawa mo nung hindi ka pa nagre-restaurant? Anong mga trip mo sa buhay? Parang gano'n. Siyempre, interview. Gawin ko na lang para pasok sa restaurant o hotel. So, gawin ko na lang parang luto-luto na vlog. Di kikita pa ako ron. Yun. Tapos may police. Nagko-control sila. Ibig sabihin ng control, parang naninita. Pag nagse-cellphone ka or may headphones ka na suot. Pero depende pa rin sa pulis. May pulis na walang pakialam. Mas maganda kasi pag hindi ako nakahawak sa manibela, hindi masyadong magalaw yung kuha ng camera. Like pag nakahawak ako sa manibela, magalaw.
Let's go. Sanay lang ako. Sanay lang. Wala naman yung mga pakialam sa akin yung mga yan. Nagkaroon ako ng pakialam sa sarili ko. Kasi pag hindi ko tinuloy-tuloy, hindi magiging totoo yung mga pangarap ko. Kailangan ko nang kapalan yung mukha ko. Makapal naman yung mukha ko dati. Dapat nga mas makapal pa yung mukha ko ngayon kasi matanda na ako. Kailan yung tumanda tsaka naging mahiyain. Aba, GJ. Ay na survive yung bike niya. Ang lakas tumigil! Siya yung tsura paggabi. Eiffel. Nakikita niyo yung ilaw na yan. Galing yun sa Tour Eiffel. Feeling ko itutuloy-tuloy ko to. Para magkaroon ako ng dahilan para bumili ng Insta360. Kasi gusto ko rin talaga yun eh. So, ma-document yung mangyari sa buhay ko eh. Masyado akong makakalimutan. Para akong si Dory.
Just keep swimming.
Kilala niyo ba si Dory? Yung tropa ni Nemo. Ay, ang dami nakatambay sa labas ah. Mga chongkero to eh. Chongkero. Lagi ako na-excite pag papanoorin ko na yung video eh. Na ako sa bahay ko. May itsura. Sana all goods. Sakto to. Ay, meron pala sa Siyempre, hintay mo na mag-stop. Kasi pag hindi, na-stuck lang siya. Tuloy-tuloy yung oras. Doon na ako sa lungga ako. Teritoryo. Ayan, mga init. Pero mas okay din yung ganito. Hirap lang pag sobrang uminit na yung hindi na kaya ng electric fan minsan. Di ba wala naman silang pakialam. Parang siyang restaurant. Ah, winery. Ibang cocktails. Katabi namin yung Black Box. Sa baba namin, meron pizza. Eto na! Bismillah. Tao po. Mainit! Siyempre CS muna pag uwi. Pero si Shimazu ang ginalang kalaro ko niya kasi natulog na si Sid at si Sushi. Bale ito si Shimazu, siya yung tigabuhat namin. Salamat. Napakalakas talaga niya maglaro. Tiga dito din siya sa Paris. Il parle bien français. Je crois qu'il habite près de moi. Pero hindi ko pa siya nakita sa personal. Pati yung mga iba ko pang kalaro. Tapos si Angge, ça va, tiga Italy. At meron siyang Twitch, so mag-subscribe kayo kung parang gamer-gamer din kayo. Nasa baba yung link para madagdagan din yung mga <laughs> viewers niya. Hehe. Napakaseryoso naman maglaro nito. Lagi namang deads. Di naman tournament yan. Huy, mag-info ka nga din. Tamang tulala ako pag naglalaro eh. Pero 2 games na lang ako pag naglalaro, pampato o pampatulog. Hindi na katulad dun dati. Nabawasan ko na yung paglalaro kasi, ewan, pag nababagot na lang. Tsaka syempre, di naman na mawawala sa akin to. Uy, one tap, ang galing. Simula 1.3 pa lang, naglalaro na ako ng counter. Counteran pa yung tawag sa mga com shop.
Tsaka nabibisi na din ako mag-edit kaya ang tagal ko mag-upload kasi <laughs> nahahaluan ng paglalaro eh. Bali ngayon, September na at yung ini-edit ko eh noong July pa. Eh busy na ulit sa work eh. Pero pilitin ko makahabol hanggang sa present. Pero chill lang naman ako, wala naman tong deadline eh. Kung magkakapera ako dito, kusang darating yan. Ang importante, tinutuloy-tuloy ko. Kahit mabagal, at least may pinagkakaabalahan na ako. O paano? Next ko na yung part 4 ng Bois de Vincennes. Hanggang sa muli, paalam! Kita-kits! Salamat sa pagsuporta mga tropa!